Nagkaroon ka na ba ng crush na feeling mo may gusto rin sa'yo? O baka naman napapansin mong may kakaibang ginagawa si crush kapag ikaw ang kasama. Kung gusto mo malaman kung may chance ka sa kanya, panoorin mo ito hanggang dulo. Dahil sa video na ito, pag-uusapan natin ang sampung signs na crush ka ng crush mo. Una, madalas ka niyang tinitingnan. Napapansin mo bang palaging nakatingin si crush sa'yo? Tapos kapag tiningnan mo siya pabalik, biglang iiwas o magpapanggap na busy. Classic sign yan na interesado siya sa'yo. Hindi niya maiwasang mapatingin sa taong gusto niya. Minsan, kahit nasa malayo siya, mapapansin mong nakasulyap siya sa'yo. At kung minsan, nagiging obvious na dahil paulit-ulit mo siyang nahuhuli. Kapag nangyari ito, malaki ang posibilidad na may gusto siya sa'yo. Pero syempre, hindi lang ito ang basehan. Kaya tingnan natin ang iba pang signs. Ikalawa, lagi kang binibiro o kinukulit. Madalas ba niyang gamitin ang humor para kunin ang atensyon mo? Yung tipong kahit corny ang jokes niya, pinagtatawanan mo pa rin. Minsan, ang pang-aasar o pangungulit ay paraan para mapansin sila ng taong gusto nila. Kapag gusto ka ng isang tao, gagawin niya ang lahat para mapansin mo siya, kahit pa sa pamamagitan ng pang-aasar o pagbibiro. Ito yung tipikal na asaran to the max na parang bata pa kayo. Pero tandaan, iba ang pang-aasar sa pangiinsulto. Kung mabait naman ang paraan niya ng pagbibiro at tila sinusubukan ka lang niyang patawanin, malaking indikasyon ito ng interes niya sa'yo. Ikatlo, nagiging conscious siya kapag ikaw ang kasama niya. Napansin mo bang biglang nag-aayos si crush kapag nandyan siya? O parang nagiging mahiyain bigla kapag kausap ka? Kapag gustong gusto ka ng isang tao, gusto rin niyang magmukhang presentable sa harap mo. May mga tao na kapag nagkakaroon ng crush, hindi nila maiwasang maging conscious sa sarili nilang kilos. Biglang mag-aayos ng buhok, magpapabango, o kaya iiwasang mapahiya. Ang ilan naman ay biglang nagiging tahimik o tila naiilang kapag kasama ka. Minsan, kahit sanay silang makipag-usap sa ibang tao, ibang energy nila kapag ikaw na ang kaharap.
Ikaapat, palagi kang chinachat o tinetext. Uso pa bang text? Siya ba yung laging nauunang mag-chat? O kaya gumagawa siya ng dahilan upang magtanong sa'yo kahit hindi naman iyon importante? Ibig sabihin lang niyan, gusto ka niyang makausap at magkaroon ng koneksyon sa'yo. May mga taong mahiyain sa personal, pero sa chat, todo effort. Mapapansin mong lagi siyang may dahilan para makausap ka, kahit gaano pa kababaw ang topic. Kumain ka na ba? Anong ginagawa mo? Anong balita? Mga simpleng tanong na kapag madalas at consistent ay may mas malalim na kahulugan. Kung ikaw ang unang iniisip niya kapag may gusto siyang i-share, malaking sign ito. Ikalima, interesado siya sa mga gusto mo. Kapag gusto ka ng isang tao, gusto rin niyang malaman ang mga hilig mo. Mapapansin mong nagtatanong siya tungkol sa favorite mong kanta, pelikula o hobbies. Posible ring subukan niyang magustuhan ang mga gusto mo para magkaroon kayo ng common ground. Minsan, kahit hindi niya trip ang isang bagay, ipapakita niyang interesado siya dahil gusto niyang mapalapit sa'yo. Kung mahilig ka sa isang partikular na banda, maaari mong marinig sa kanya ang bandang ito o kaya K-drama na paborito mo. Kapag may ganitong effort, hindi pa ba halata na gusto ka niya? Ikaanim, naaalala niya ang maliliit na detalye tungkol sa'yo. Kung naaalala niya ang maliliit na bagay tulad ng favorite mong kulay o kung kailan mo iniinom ang kape mo, malaking sign yan. Ibig sabihin, nakikinig siya sa'yo at pinapahalagahan niya ang mga sinasabi mo. Kahit yung mga simpleng detalye na akala mo walang halaga, naaalala niya. Ibig sabihin, binibigyan ka niya ng atensyon. Ito yung dahilan kung bakit may mga taong magugulat ka na lang na alam nila yung paborito mong pagkain o kahit yung mga maliliit mong habits. Ikapito, pinaprioritize ka niya kahit busy siya. Minsan, kahit gaano pa ka-busy ang isang tao, kapag gusto ka niya, gagawa at gagawa siya ng paraan para makasama o makausap ka. Hindi lang ito basta simpleng paglalaan ng oras, mapapansin mong inuuna ka niya bago ang iba. Kapag may event o gathering, palagi siyang nandyan kapag ikaw ang nagyayaya. Kung may pinagdadaanan kang problema, handa siyang makinig at dumamay kahit abala pa siya. Kapag may taong inuuna ka sa kabila ng pagiging busy niya, hindi na lang yan simpleng kabaitan. Posibleng may nararamdaman na siya para sa'yo.
Ikawalo, nakikialam siya sa love life mo. Kapag madalas niyang tinatanong kung may crush ka o kung may nanliligaw sa'yo, malamang gusto niyang malaman kung may pag-asa siya. Pero minsan, hindi na lang siya nagtatanong. Napapansin mo bang medyo may reaksyon siya kapag may ibang taong nababanggit ka? Parang nagiging interesado siyang malaman kung close kayo ng ibang tao o kung may special someone ka na. Minsan, itadaan niya sa biro. Pero kung talagang may gusto siya, mararamdaman mong may konting inggit o selos sa tono niya. Kung palagi niyang gustong malaman ang status mo, baka naman gusto niyang siya na lang ang maging sagot dyan. Ikasyam, napapansin niya ang mga bagay na hindi napapansin ng ibang tao. Uy, bago yung hairstyle mo ah. Bagay sa'yo. Kung napapansin niya ang maliliit na pagbabago sa itsura o kilos mo na hindi naman halata sa iba, ibig sabihin, nakatutok siya sa'yo at hindi lang basta napapansin. Madalas niya itong binabanggit o kinokomento. Ibig sabihin, may oras siyang pagmasdan ka at interesado siyang malaman ang kahit maliliit na pagbabago sa iyo. Malamang may gusto talaga siya sa'yo. Ikasampo at panghuli sa ating listahan, nagpaparamdam ng selos. Nag-iiba ba ang mood niya kapag may ibang tao kang nababanggit? Kung parang hindi siya masaya tuwing may ibang tao kang kausap o kinukwento sa kanya, may malaking posibilidad na may feeling siya pero hindi pa niya masabi. Ang selos ay isang matinding emosyon at kung hindi ka niya gusto, bakit siya magsiselos, di ba? Kung nakita mo ang mga signs na ito kay crush, malamang may chance ka. Pero tandaan, ang pinakamahalaga ay ang pagiging totoo mo at pagiging komportable sa sarili mo. Kung nagustuhan mo ang video na ito at gusto mo ng marami pang ganitong uri ng video sa channel na ito, mag-comment dyan sa ibaba o kaya i-like, i-share at subscribe. Maraming salamat at hanggang sa muli.